Sa pinakabagong survey ng social weather stations na inilathala ng Business World, siyam na kandidato ng Administration Coalition ang pasok sa top twelve preferred senatorial candidates. Tatlo naman ang galing sa United Nationalist Alliance. Kilalanin sila sa report ni Jam Sisante.
Isa't kalahating buwan bago mag-eleksyon, lalo na nga umiinit ang karera. Sa pre-election survey ng Social Weather Stations at Business World na isinagawa mula February fifteen hanggang seventeen, sa isang libo't dalawang daang respondents sa buong bansa, lumalabas na siyam sa top twelve pawang mga kandidato ng Team PNoy. Tatlo naman ang mula sa United Nationalist Alliance o U N A. Sa isang pahayag, sinabi ng U N A na nangangamba silang samantalahin ng Liberal Party ang resulta ng survey para magkaroon daw ng trending ng resulta. Siyempre, ang Team PNoy masaya sa resulta ng survey.
Ito ay indikasyon ng pagsuporta ng taong bayan sa mga programa ng Pangulong Noynoy at ang ibig lang sabihin, binibigyan ng suporta ang mga kandidato ni Presidente Noynoy.
Kaya naman tila ganado sila sa kampanya. Sa Alubijid, Misamis Oriental at Cagayan de Oro City, nanuyo ang mga senatorial candidate ng Team PNoy na sina Bam Aquino, Risa Hontiveros, Senador Loren Legarda, Jamby Madrigal, Jun Magsaysay at Senador Koko Pimentel. Kasama nila sa Cagayan de Oro si Pangulong Noynoy Aquino na naroon din para inspeksyonin ng resettlement homes ng mahigit dalawang libong biktima ng Bagyong Sendong. Hiwalay namang nilibot ni na Senador Chiz Escudero, Grace Poe at Congressman Sonny Angara ang Zamboanga City. Habang si Senador Antonio Trillanes the fourth naman bumisita sa ilang paaralan sa Cebu City at nakipagpulong pa kay Archbishop Jose Palma. Si Senador Alan Peter Cayetano naman nakipag-usap sa mga construction workers sa Makati. Walang kampanya ang buong slate ng unang ang pambato nilang si Ernesto Maceda, solong nagtungo sa Pandacan, Maynila para kausapin ang kanilang mga district leader doon. Si San Juan Representative J V Ejercito naman, nangampanya sa Legazpi at Naga. Sila J C De Los Reyes at Rizalito David naman ng Ang Kapatiran dumalo sa isang breakfast fellowship ng isang Christian group sa Quezon City. Habang ang pambato ng Bangon Pilipinas na si Brother Eddie Villanueva nag-ikot sa Dipolog City at Sindayen sa Zamboanga del Norte. Gayon din sa bayan ng Ipil sa Zamboanga Sibugay. Ang independent candidate na si Ramon Montaño sa Iloilo nanuyo kasamang ilang retiradong pulis. Wala namang kampanyang iba pang mga kandidato. Jam Sisante, G M A News.